Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. September 5, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, Negative Star Activated. Mag-ingat ha, sa taong hindi mo lubos nakakilala, huwag agad ibigay ang mga impormasyon mo. Yellow at 12 ang swerte kay Rat. Kay Ox naman tayo, magdo-double effort sa iyong work dahil magaganda naman ang mga output. Pink at 7 ang swerte. Tiger naman tayo, kung ang pinakamaswerte ngayong araw, opportunity star ay nasa iyo. Huwag nang sayangin ang offer na trabaho ng kaibigan dahil ito ay magbibigay ng maraming blessing sa inyo. Red at 3 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, Happy Family Star activated. Magkakaroon ka ng isang buong masaganang pamilya. Magtiwala at manalig. Blue at 1 ang swerte sa chart. Kay Dragon naman tayo, kapag nasa labas, maging alerto sa mga dalang gamit. Huwag mang-iwan upang maiwasan ang masasamang balak. Violet at 17 ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo, umiwas sa inggit dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang galing. Stop comparing yourself sa iba. Dagdagan ng sipag, tiyaga, prayers at tiyaga at determinasyon. White at 10 ang swerte sa chart. Ito naman kay Year of the Horse, Love Star activated. Matutong mag-ayos, magpaganda at malinis na katawan. Magsuot ng rose quartz, bilhin yan dito po sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Yan po ang Lucky Charm Store ni Master Hanz. Gold at 2 ang swerte. Sa Year of the Goat naman tayo, pag-isipan maigi ang mga plano sa buhay. Kumonsulta kay Master Hanz Cua bago gawin ito. Ang maswerteng oras ay 1 p.m. Silver at 8 ang swerte sa chart. Kay Monkey, iwasan ang accident star dahil activated ito. Mag-focus habang nag-drive, siguraduhin lahat ay nasa tamang kondisyon. Iwasan na ang pag-uwi ng late at night na. Peach at 19 ang swerte. Kay Rooster, good health star ay nasa iyo. Ipagpatuloy lang ang pagkain ng masustansyang at makinig lagi ha sa pinakamagaling mong doktor. Ang maswerteng oras, 1 p.m., East Direction, di maswerteng oras, 6 p.m., green at 15 ang swerte sa chart. Kay Dog naman tayo, may isang matandang lalaki ang maghahatid sa iyo ng magandang balita. May letter Y, E, K, P at J sa kanyang pangalan. Sa love life naman natin ha, iwasan ang misunderstanding. Maroon at 9 ang swerte kay Doggy. Kay Piggy naman tayo, ang Love Star activated. Magpabango, maligo, araw-araw upang magustuhan ka niya. Magsuot ng rose quartz, bilhin yan dito sa tindahan ko po, Cityland Shaw Tower. Orange at 6 ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay. Dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante.